Hello po, magandang araw ho sa inyong lahat. So, sa video na ito ay wala akong pasok at syempre, sasamahan natin yung ina natin na napakasipag. So, pupunta kami dyan ng sakahan at sumakay kami ng bangka papunta doon. Dahil kukuha kami ng mga maes eh. so, at para bisitahin na rin yung mga pananim, kahit araw-araw naman si mama pumupunta doon. Oo, hindi yan makakatulog kapag walang trabaho sa isang araw. So, sasamahan na lang natin. At ayun, bago kami dumaretso sa sakahan ay hindi talaga makakalimutan ni mama ang kanyang lambanog. So, ayun, kung makikita nyo, merong pero konti lang kasi bago pa lang niya binalikan at hindi kagaya ng dati na marami. At ayan, pagdating namin sa kubo ay yung papaya niya kaagad ang kanyang tinulungan kasi natumba na naman ulit at nalaglag na yung mga bunga pero hindi din naman masayang yon kasi gulayin din naman namin. Ayan, kawawa naman. So ayun, ito nga po pala ang resulta ng mga mais namin na inuo. Nakakalungkot talaga tingnan. Hindi naman po lahat kinain. Meron pa din namang natira. Yun nga lang, ganyan yung itsura niya. Ito yung isang klase ng mais namin na yellow corn. So ayan, kung makikita nyo, merong hindi inuod. Buti sana kung ganyan lahat. Kasi, so, hindi talaga. Pangit talaga tingnan ng iba. So ito naman yung isang klase ng mais namin. Yung malaki tapos puti yung color niya. Tinagawa namin bayi bayi. Hiligay ng version. Ewan ko lang sa Tagalog kung ano. Yung giniling siya tapos lagyan ng asukal at meron pang ibang pampalasa. Hindi wala malala maalala kung ano yon basta bye-bye ang tawag sa amin dyan. At ang ginagawa naman namin sa yellow corn na yan ay ginagawa naming bigas. So, ayun, kung makikita nyo, yung iba ay halos wala ng matira pero kinuha pa rin ng mama nyo kasi sayang daw, pwede pa naman pagpilian. At dito naman sa kabila, meron siyang hiniwalay na puting mais dahil magtatanim daw siya ulit dito. Ay oo, walang katapusan pagtatanim ni mama ng mais hanggat umuulan pa kasi daw kapag tag-init na ay hindi naman siya makapagtanim. Mataya na naman ulit yung mini mama sa sitaw. Na naman ulit. Ito yung banding ng ay mama tuwing linggo sinasamahan ko talaga si mama pumunta dito sa sakahan so yun ang gagawin namin ngayon ay manguha na naman ulit kami ng ano ng sitaw so nandito na naman ulit tayo sa kukuna natin ng sitaw Yeah. Dahil well, nakakuha na kami ni Mama ng sitaw at papaya. to. Ito yung papaya na nakuha namin. Nakuha. Mula sa kanyang natuba na papaya, pimiwa na lang namin kasi sayang naman. Ayan. Apat na peraso. Ito na yung kuha namin ni Mama. Mga gulay. Tsaka maes. Tapos itong sitaw at papaya. Ay Ay, papaya. So, ayan at pa uwi na kami. Eh. Ayan sa So, hanggang dito lang muna. Hanggang sa susunod pa naming mga videos. Malingat po kayo palagi at God bless po.